Di ba mami, itong mga nakaraang araw, tayo ay sobrang busy.
Yes.
Pumasok yung simbang gabi, nagsunod-sunod yung ating activities, mga Christmas party.
Busy sa holiday.
Yan. So, namiss namin ito yung maggagala ulit.
Yes. Bebe time.
Yan.
Bebe time kami ngayon, mga lods.
Ngayon, pupunta tayo sa
3A.
ano saan?
3A Wellness Nature's Farm.
Yun. Tayo muna yung magre-relax muna, mag-chill muna tayo.
Yes, mga lods.
Medyo sumasakit na ang mga likod-likod. <laughs>
Kaya nga, malat nga ako eh. Malat ako. Hindi pa ako nakanta niyan ha.
Yan. Tayo ngayon ay maraming activities, marami tayong gagawin mamaya.
Yes, mga lods. Papakita namin sa inyo kung anong meron doon.
Yan, samahan niyo kayo mga lods ha. Okay, malapit na.
Ayan na, mga lods. Tin, tin. Konti na lang. Uy. Medyo maliit lang ang daan nila dito, mga lods.
Malapit na mga lods.
Konti na lang.
Panahon na siya.
Makakapagkawabat na tayo, mga lods. May experience na natin.
Parang ano ka ano, malat-malat ka mami ano.
Kaya nga, hindi ko nga alam eh.
Concert ka ata eh.
Diba? Grabe ba? Grabe yung pagkakakanta ko ng panaginip na nun.
Ito, ito na.
Yan.
Okay. Okay.
Pasok na tayo, mga lods.
Welcome to 3A Nature Farm mga lods.
Yes.
Okay. Let's go. So ayun na nga mga lods, nandito na tayo sa 3A Nature Farm. So maglilibot muna tayo bago tayo mag-start ng spa.
Yes.
Ng ano, kawabat yan.
Mm-hmm.
So tara, let's go.
Punta tayo mga lods dito sa Kawabat. So piniprepare na siya mga lods. Yan oh.
May lutuin na kami mga lod.
Oo. Magsisinigang na tayo mga lods. <laughs> Po yung mga rooms nila mga lods. Kapag mag-overnight, meron kasi sila rito nga swimming pool mga lods.
Yes. May mga package, package.
Yan. Yun, dito sa likuran meron silang kawa. So kung bibilangin natin yung kawa bat nila is 8 ano.
8. Yes.
Oo, kalapit nila ito rin room na pwede mag-overnight.
Sa mga gusto mag-overnight, mga lods.
Lalo yung mga malalayo.
Tumatanggap sila.
Ano?
Yes.
Natin si Ma'am Monet. So tatanong lang natin yung mga rooms dito. So magkano ma'am mga start ng price ng rooms natin?
Room namin, ang pinaka-fix namin ay 4,000, good for 2.
Opo.
Pero may mga inclusion naman yon. Yung inclusion natin na yon, dalawang kawa, dalawang milk bath, dalawang jade massage sa page, 2.
Yun po yung sa good for 2.
At saka dalawang set meal. And then po, depende po kasi sa guest kung ilan sila. Kapag sabi nila, eh, lima, anim, may ibibigay kami ng room na ganon. Pero ang iba naman nun, ang ating ano, price pagdating dun sa ilang person.
Kaya nga. Pero sulit na, sulit, sulit na rin po yun, ma'am.
Oho, kasi tulad niyan sir, yung massage namin ay 450.
Mm.
It's lang 1 hour na whole body massage na yun, sir.
Kaya nga.
Kaya hindi ka nalugi at saka free pool at saka may court. Meron naman kang makakapag ano, libangan dito.
Kaya nga, dami, dami.
Talaga maano ka, marerelax ka dito.
Makakapag-relax yan. Oh. Kung gusto mag-relax at saka mag-chill, mag-unwind, yun dito sa 3A Nature.
Marerelax saka oo, tapos may mga ano pa tayo mabibili kung gusto mo ng konting-konting inom-inom ba, sir.
<laughs> Yan.
May videoke, ganon. Nag-enjoy naman lahat ng pumupunta dito, sir. At bumabalik naman.
Yun po.
Yun po ang kagandahan. At mababait pa yung mga staff namin dito.
Yan, oo nga po, napansin ko nga rin po.
Lalo-lalo na yung boss namin.
Yun. Si ma'am.
Si Ma'am Aline po Abastillas.
Yun po.
Yun po ang pinaka ano po dito na owner.
Yun po. Thank you, mama. Thank you po. So, mag-ano kami <laughs> ng ano rito.
Okay. Ay, sige po, sir. Thank you very much po.
<laughs> Thank you po, thank you. Ito yung swimming pool nila mga lods, pupuntahan natin.
Grabe.
Ganda oh.
Marerelax ka naman talaga rito mga lods pag nandito kayo. Kasi napaka-nature niya. Then, napakatahimik ng lugar. Oh.
And ito naman mga lods sa kanilang 3A Serenity Hall. Ang ganda oh. Lakas makamayaman mga lods.
<laughs>
<laughs>
Bukod sa ang tawag doon, mga spa, sa gusto mag-relax, meron din dito na basketball court, so half court.
Para sa mga ball is life.
Kaya suwabeng suwabe. Oh, ball is life. So punta tayo dun sa pine-prepare na kawabat.
Tawag.
May nakita ko kanina ano eh. Ang tawag dun? Yung milk.
Oo.
Oo, so
Kasama yun sa package nila mga lods.
dami nilang rooms.
Kaya kahit ilan kayo mga lods, ma-accommodate nila kayo.
Ito yung pine-prepare na kawabat. Hello po. <laughs>
Ay, may pa-flower. Tukawa na mga lods. <laughs>
<laughs>
Doon na lang po sa basket yung dalawa.
Mamaya dapat muna sa
Ma'am, ganito po tayo.
Oo.
Nakadilaw.
Paano to?
Nakaganito po yung Yan.
Ganun? Ganun, ganun.
Ma'am, pa-picture din kami ha.
Opo. Kayo po ba?
Okay.
Tingin po sa camera. 1, 2, 3.
Oh, picture daw, be.
Tingin po sa gatas.
Pati si Ma'am Bebe.
Ma'am, tingin po sa baba.
Dito naman po, ma'am. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Tingin po, ma'am. 1, 2, 3.
Ayan.
Imomodel natin si ma'am.
<laughs> Baka dito na ako mag-istorbo.
Ma'am, dito po, ma'am.
Higa tayo.
Higa po.
Libre photoshoot pala dito. <laughs>
Mas okay, ma'am, yung damit mo kung siya nakamove.
Oo.
Oo. Eh, yung hindi siya
Paano po?
Tatanggalin mo na.
pwedeng tanggalin.
Pwede naman po.
Mas okay siya.
<laughs>
Mas maganda siya, ma'am, pagka, ano, pagka naka, ano siya, para makita ang kaseksihan mo naman.
Sige po. Lalabas yata ang bilbil ko dito. Nakalubog naman po. <laughs> Ang bilbil.
Yan. Kasi mas okay po siya sa picture, saka sa ano.
Sige po.
Yeah.
Thank you po. Ayos na tayo.
Yan, huwag gaanong lubog na lubog. Ma'am, narito ko lang ibaba.
Paano po ang kamay?
Ano
<laughs> Sinulit eh.
yan. Sa liig siya muna.
<laughs> Itago ang tiyan.
Yan.
<laughs>
Yan.
Okay po. 1, 2,
Ay,
Oh, wait lang, ako muna, ako muna. Okay po, ma'am.
sige po.
1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3.
Nakaganyan ka lang, ma'am.
Tsaka po tayo.
Para yan. Ganyan lang.
Higa po.
Ibaba mo na. Yan. Okay.
1, 2,
One, two, three. Jade, ano? Pang Jade. Ganyan ang dating.
1, 2, 3. Tingin po, ma'am.
Tingin dito, ma'am.
1, 2, 3.
Okay, luto na.
Si Jade. Ay, si Sir naman.
Luto na ba? <laughs>
Ayan po, patong.
Si Sir naman.
Kuha lang ako ng panty.
Si
Ibaba niyo para hindi niyo ito. Taga saan po kayo, ma'am?
Lucena po.
Ma'am. Para po kayo.
Ano?
Yan. Para yan.
Ay, 1, 2, 3.
1, 2.
Sa ulo o sa shoulder?
Sa ulo po ba?
Kahit saan po. <laughs> Saan po bang ano?
Sa ulo. Tapos i-video siya.
Yun oh.
1, 2.
I-video mo yung sa mukha niya na ipinatong mo.
Aha.
Yan.
Suabe, sarap po.
Naligo ka sa dagat, sir.
Yun. Thank you po.
Tapos pa-relax mo si sir na nakaganon. Parang naka-double cross.
Higa po kayo dito, sir.
Hindi po ganong higa. Yung parang relaxing ang dating.
Dito.
Tapos nakalabas po yung
Yan, tapos nakaganon ka na, sir.
nakalabas po yung paa, sir. Naka-elbow po. Tapos dito, patong po.
Tapos nakaganon ka para yan.
Yun po.
Oo.
Okay, 1.
Ay, may araw.
1, pansin mo na ako. Pag hindi kita light.
Yan.
Ayan, okay na po.
Okay na?
1, 2, 3.
1. Pakita lang po. 1, 2.
Silang dalawa na ma'am.
Ah, sige nga po.
Sige,
Paano po? Ganun din.
Opo. Ito niyo po kung anong ano niyo, sir. Yung pangmalakasan yung
Okay po.
Yeah.
pose. <laughs>
<laughs>
Okay po. 1, 2, 3. Tingin po, ma'am. Isa pa po. 1, 2, 3.
Yo, thank you po.
Picture mo Jenny Jade sila.
1, 2.
Okay, yan. Picture mo Jenny Jade. Picture mo silang Jenny Jade na ito, ganito. Oh. Itong ganyan. Yun lang ang ito. Yan. Yan.
Ito pala yung
Ito po, ma'am. Mamaya po ulit.
Thank you po.
Thank you po.
Nakakatulog na ako, Daddy.
Ano po no?
Mm. Dati usong-uso yung gantong ano, yung kahit saang ano, bahay ka makapunta, may mga gumamela. Ano?
Dati ano?
Mm.
Oo nga, dati nangunguha kami.
Kaya nga. Kami din, yung ano, di ba may katas-katas to? Pag nagluluto-lutuan.
Hmm.
Ang gaganda kasi ng kulay niya. Ayan. Kitang-kita niyo na ako, mga lods. Don't mind the person sa likod. Huwag niyo na lang po siyang pansinin. Nakikisali lang po siya sa video natin. <laughs> Ang sarap no. Mga lods, magpagawa na lang tayo ng ganito sa bahay.
Paano ito niya natanggal ng tubig? Binububuo ito, no?
Ha?
Inaangat.
Oo. May butas ba to? Ha?
Wala.
Ay, tinatago. Mga lods, masisipag din ang mga tao dito.
Tapos picturean mo rin ako, may naisip akong bagong post.
Alin?
Daddy, nakaganito.
Yeah. Sige. Ikaw lang ha.
Oo. Ay, picturean mo.
Yon mga lods, tapos na tayo sa kawabath with the milk.
Yes.
Nandito naman tayo ngayon sa massage room. So magpapamassage muna tayo mga lods. Sulitin natin tong araw na to mga lods.
Relax, relax lang tayo mga lods.
Yon, pag may time.
Yes, bebe time.
<laughs> Mga lods, may kasama rin silang foods.
Pagkain. Yes, set meal.
Set meal. Kasama nila sa package mga lods. Kaya sulit na sulit mga lods.
May dessert pa mga lods. Kain na mga lods.
O, dalawa, dalawa. Dali, unahin mo yung pag-run. Tawagin mo yung dalawa. Nasaan pa? Dalawa, dalawa.
Sarap ng jasmine tea nila mga lods.
Just
Open mo to yan.
Buksan mo na ito.
Okay.
Ano nga ba?
Binagoong. Binagoong pala. Ayan, dahil sa nahulog na saging mga lods, nawala na ako ng gana mga lods. Charot lang. Sobrang sarap na pagkain nila mga lods, siguradong hindi kayo magsisisi. At natapos na nga namin mga lods ang aming relaxing activities dito sa 3A Nature Farm. 100% sure na babalikan namin ito mga lods kasama ng aming pamilya para naman maranasan din nila ang aming sulit na experience dito mga lods.
So, yun na nga mga lods, pauwi na tayo.
Yes mga lods, sobrang sulit na experience namin mga lods.
Oo. Oo, nakaka-relax maigi. Naka-chilling. Kung gusto ng chilling, napaka-sarap mag-chill doon, mga lods.
Yes. At kung nature lover talaga kayo, Doon ang magandang puntahan mga lods. Sulit.
Okay yung massage, okay do sa ano yun? Yung kawabat.
Kawabat. Yes.
At yung pagkain din nila mga lods.
Sobrang sarap mga lods. Hindi ka talaga mabibigo.
At saka isa pa, mabait yung mga crew mga lods.
True. Hindi, super approachable sila. Hindi ka mahihiya na magtanong.
Yan.
Yan.
So ang ano lang kasi natin mga lods, kailangan din natin i-treat yung ating mga sarili.
Yes.
Bigyan natin ng premyo. Kasi pag minsan talagang pagpagod na tayo mga lods, ay
Hindi maiiwasan ma-stress.
yan, kailangan natin mag-relax.
Yes, 'di ba? Para saan pa ba yung pinagtatrabahuhan natin kung hindi naman natin mae-enjoy ang life?
Yan, tama. So, mga lods, <clears throat> susunod na vlog ulit mga lods.
Yes, huwag niyo kakalimutang itry mga lods ang 3A Nature Wellness Farm.
Thank you sa 3A Nature Farm sa pag welcome sa amin, sa pag-treat ng maganda. Thank you, thank you.
Thank you po.